Hello guys, ako nga pala si Joker Motovlog at magbabalik tayo muli sa ating pag-vlog. Kasama nga pala si Idol Sway.
Sa inyo mga kailong. So may pupuntahan kami ni Pops Joker para dun sa aming, bukod ba sa charity namin na gaganapin kung bakit kami nakabest sa grupo namin. May pupuntahan muna kaming isang bedridden na ina na bibigyan natin ng konting tulong sa pamamagitan ng mga sponsor natin at sa ibang tao. Siyempre, minsan wala din naman tayo kakayanan, pero gumagawa tayo ng paraan para mabigyan sila ng kahit papano. Pre.
So yun, ay pupuntahan tayong bahay dito sa malapit lang din dito sa atin sa Pasinaya West at magbabalik ulit tayo mamaya mga lods. Kita kayo sa island.
Ito po, Nay. Nung nag-chat sa akin si Kuya Oliver, bali pinakita ko po kay Yorme yung picture nyo. So kaya tumagal, siyempre sa dami rin ho ng mga activities po namin. Kung titignan nyo po yung sa wall ko, na nandun yung ano, nagbigay po kasi kami ng mga ano sa senior din, ng mga bigas, yung Valentine, ng bigas, ng mga t-shirt, ng damit.
Oo nga. Ah.
Hindi lang po sa isang ano, subdivision. Madami ko yung pinuntahan. So nabisi. Kaya kahapon po, nagkaroon ko ng pagkakataon kasi may meeting din po kami. So sinabi binanggit ko po kay Yorme. Actually, hindi niya alam yung sitwasyon. Ako din, hindi ko alam kung ano yung kailangan. Kasi ang sabi ni Kuya Oliver, konting tulong daw po para sa nanay niya.
Ah, lang po. Nanay niya po.
So, ngayon po, ipapakita ko po yung sitwasyon ni nanay kay Yorme para at least matulungan pa po natin. Saka sa mga gusto pong nais tumulong dito sa Pasinaya West, sa ano, eh ano ho natin.
Bali.
So kasama ko po si Joker Motovlog para po dun sa, kasi gagamitin natin yung video niya at hindi na po ako masyado <laughs> mag-vlog. So ayun po, ibibigay ko po, cash po to, Nay. So ano lang naman po yung binigay ni Yorme. Ano lang naman po is 1K lang po. Tapos dadagdagan ko po siya ng 500 pesos.
Salamat.
Para po, Nay, pang ano niyo po ng gamot. Saka te, pasuyo po ako ng ano, kung ano po yung mga maintenance medicine niya.
Mamang, Sige po.
Kasi kunwari, mga amlodipine, metformin, vitamin B.
Meron po talaga siya po. Yan yung Losartan po, tsaka amlodipine po talaga yung usually iniinom niya. Pero po yung sakit niya sa diabetes, hindi na po namin siya binibigyan kasi po napaka-konti niya na kumain.
Nakakahina din po yun.
Baka mamaya yung kidney niya po ang magkaroon ng ang mga pinapainom lang po sa kanya, katulad yung nabili pong gatas sa kanya. Tsaka yung mga adult plus, nagka-Quaker Oats po siya. Plus, pero yung talagang iniinom niya po ay amlodipine mang, tsaka losartan.
Losartan.
Opo, plus yung spirulina niya na herbal na binibili ng Bayawan po.
Oho. Oho.
Anak niya rin po ito ang panganay sa inyo.
Opo, opo. Bali, gano'n na lang po, ano na lang po natin. Pakita ko na po yung video kay Yorme.
Opo.
Para in case na makatulong siya o baka, Yorme, baka naman makavisit ka dito.
Baka naman, Mayor.
Opo.
<laughs> So, ayun.
Kung pwede pa nga bumoto si Mamang bumoto. Kasi kaya hindi kami po ano pa eh, yung kapatid. Si Sir Sway po yan, tsaka yung mga kasama niya.
Sige po. Kami po yung mauna na.
Maraming maraming pong salamat.
Salamat po.
Pakisabi po kay Yorme.
Sige po.